Yo, what's up mga idol? So ngayon, panibagong video at panibagong kagwapuhan na naman tayo mga idols, no? So ngayon, medyo muling pagbabalik ng ating voice over mga idol kasi nga medyo napakatumal ng ating client mga idol, no? So yun, dito mga idol is Hannya Mask yung gagawin natin ngayon mga idol, no? So request ng ating client na si Boss Idol Fergie. So yun mga idol. So yung gusto niya is pabaliktad, no? Kasi nga para maging ano, parang gagawin niyang mask sa kanyang ano, no? Basta gagawin niyang mask. So ito yung sample mga idol, tingnan nyo. O, diba? So yan yung gusto niyang mangyari mga idol. So kaya ginawa natin ng nag-customize tayo dyan, no? So yun, siyempre ganun pa rin yung gagamitin nating needles dito mga idol is Bigwaspcartridges mga idol. At syempre yung ginamit nating ink dito mga idol is Dynamic Triple Black mga idol, you know. So nag-start na tayo dyan. So yung mga sizes na ginamit natin dito mga idol is dalawang klase lang mga idol. Yung lining is 5RL. Tapos yung shading naman mga idol is 9RM. Yan. Tapos yung voltage natin dito mga idol is naglalaro lang sa 5.5 to 6 volt mga idol. So syempre dahil nga sa kamay to mga idol, so medyo dahan-dahan lang yung ating hagod kasi nga medyo may kasakitan to mga idol. So you know, ang bilis ng ating video mga idol. So dyan na part mga idol is nagha-highlights na tayo dyan. So hindi tayo gumamit ng lining dyan. So yung ginamit nating pang highlights dyan is 9RM mga idol, no? So yun, medyo yun nga, natapos na pala tayo dito mga idol, no? So syempre hindi lang kami nakapag-picture mga idol kasi nga bawal, no? So request ng ating client yan. So ito nga pala yung ating final result. So after ng 3 hours mga idol. So 3 oras na sakitan to, tusukan mga idol, you know. Napakastig mga idol. Hannya Mask sa kanyang kamay mga idol. So kapag tinakip na yan sa iyang mukha, so para siyang ano, nagmamas, no? Yun, napakaganda mga idol. So yun, at syempre nagustuhan naman ng ating client yan. At yun, babalik pa daw siya sa next episode. So yun, maraming salamat at hanggang dito lang yung ating video mga idol.